Sabi mga idol, ang lalaki ng mga tawagin sa amin yan na isda ay pikay-pikay. Ito. Yan na pala yung na puksi namin ho na ano, huli namin. Yan pa sa unahan. Mga idol, oh. Good morning mga idol. Magandang umaga sa lahat. At siyempre, yung panibagong adventure na naman namin, oh. Yun ang mga idol, oh, likit na. Wow, grabe. Ang lalaki ng pikay-pikay. Grabe ho mga idol. Likit na likit. Ito naman yung aming panibagong adventure. Grabe mga idol, ang lalaki ng mga tawagin sa amin yan na isda ay pikay-pikay. Ito. Oh. Sabay na yung lagaw. Grabe yun. Likit. White boy! <laughs> Ngiting tagumpay. Oo. Walang resto. <laughs> May pambo.
Walang resto, gubang makina.
Ang wala galing problema ay yung makina namin ay nasira yung fuel line. Buti na lang kung mahila kami ng kumpanya ng aming bangka. Tabudlak naman pala yung nilalaot natin ngayon mga idol dahil mahina pa sa laya. Kaya dito naman tayo ngayon. Panibagong adventure. Tabudlak. Oh. Yan oh, gunggong. Yung huli din ng sa unahan na lambat natin oh, ay ganun din, mga ganitong klase rin oh, na isda. Tawagin sa amin ay pikay-pikay. At saka ito na Ito mga idol oh. Pikay. Taas na yung araw ko. Good morning po sa inyong lahat mga idol. Dito kami ngayon sa tawagin sa amin Hampanan, sa Hilutungan, sa unang pulo. Shout out muna sa mga paratabudlak sa panahon na nasugod sa Manila. Pait, mahinay. <laughs> Mahinay magbira. <laughs> Mahinay si Mahinay. Dili ka na gali niyang Candelario kundi si Mahinay ka na. Pakan. Yan naman mga idol yung pakan. Tawagin sa amin na isda, pakan. Katabi namin dito, yan oh. Troll. Nag-arado man. Nag-aaradong troll. Oh, fight. Yan naman oh, yung pikay. Siyempre tayo mga idol ay tapos na humila ng lambat. Kaya yung kasama ko naman yung naghihila ng lambat. Medyo mahaba yung lambat namin na hinihila. Kaya sa paghila pa lang ng lambat ay siguro tumatagal ng 2 oras. Yung paghila lang ng lambat. Pakan! Yan o. Ayan pa yung butiti. White Gracia.
Tabudlak naman muna kami dahil wala pang pahuli sa laya. Kaya sa tabudlak naman kami naglaot para may income pa rin, hindi matambay. Tapos na kami mga idol maghila ng lambat. At ngayon ay <laughs> andito pa rin kami. Nakaangkla lang muna ho. Naghihintay na <laughs> Yan o, nakaangkla muna. Naghihintay kami na manghila sa amin ng kwan, bangka.
Hintay ka ng help.
Ng tulong. Yun pa kasi yung kumpanya ng bangka oh, na aming sinasakyan. Layo. Kaya naghihintay-hintay muna kami sa kanila habang nagtatanggal ng huli ng isda. Yan o, nga alimasag. Ito po, yung dalawa. <laughs> Natangkas pa ng kagat. Bawasan pa, 5. Pabaho kita sinado di boy. <laughs> Kung dili pa kumadi si Parintoy ta.
Mga kalina nagpaguhid na ito sa atong panabit.
Human kita didi. Lubok na naton isda. No?
Nagpaguhid na ito sa atong panabit.
Ito yung tawagin sa amin ho, matambaka, yung ano, malaking mata. Matambaka tawagin sa amin sa mga bahura na isda. Yan o, ito pa oh.
Mga iyaking isda.
Yan ang mga idol yung aming rescue oh. <laughs> Ang kumpanya ng bangka.
Tagalog gali.
Dalom.
Alin na.
Ta, kay din sampanan. Papahilan lang kami ng ang aming bangka. Yan o. Yan na pala yung na puksi namin ho na ano, huli namin. Yan pa sa unahan. Boy, dyan na rin pisi ta sa una.
Masilaw. <laughs> Icha boy, icha. Mga idol oh.